Ang isang maliit na bansa ay patuloy na lumalaban kahit na ito ay patuloy na pinagtutulungang atakihin ng iba't ibang mga grupo. Hindi na mawawala sa kasaysayan na noong 1967, kahit na pinagtulungan ng maraming Arab world ay naipanalo pa rin ng Israel ang labang ito. Humupa ang gyerang ito at nito lang taong 2023, inumpisahan na namang atakihin ng Israel ng grupo ng Gaza na tinatawag na Hamas na suportado naman ng Iran. Gumanti ang Israel at agad na nagsagawa ng operasyon mula sa norte ng Gaza hanggang sa timog nito. Inatake rin ng grupo sa Lebanon na tinatawag na Hezbollah. Gumanti ang Israel, maging ang pinakamataas na pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay nasawi. Inatake ng Houthis, militanteng grupo sa Yemen. Hindi na nanahimik ang Israel at agad na nagsasagawa ng paghiganti. Wasak na wasak ang oil facilities sa Yemen. At ang pinakamalaking balita ngayon at pinakabago, nang inatake ng Iran ang Israel gamit ang halos 200 ballistic missile. May mga missiles ng kalaban ang nakalusot pero karamihan ay na-intercept. Merong mga grupo na nagsasabi, kahit na mga religious group ay nakikisali na rin. Ayon sa kanila, kampante ang Israel na kanilang maipapanalo ang laban na ito sa tatlong factors. Una, ang Israel ay kilala sa buong mundo sa pagkakaroon ng mga high-tech na mga pandigmang armas. Kilala rin ang Israel bilang nuclear power. At ang pangalawang factor ay ang usapin ng Allied Forces. Hindi ilingid sa kaalaman ng buong mundo na ang Israel ay alyado ng mga malalakas na bansa sa West gaya ng United States of America, UK at iba pa. Maging ang Germany na dating kalaban ng Israel, ngayon ay nakikisimpatiya sa Israel. At ang pangatlong bagay ay may patungkol ito sa pananampalataya. Ayon sa mga religious group, ayon sa kanila, hindi matatalo ang Israel maliban na lang kung ipahintulot ng Panginoon. Pero hanggat hindi pa dumarating ang propesiya na matatalo ang Israel, ay hindi nila ito magagapi. Sapagkat ayon sa mga religious sector, meron silang tinatawag na divine protection. Ayon nga sa nakasulat sa Book of Psalms o yung mga awit, chapter 135, verse 4, ganito ang nakasulat: "For the Lord has chosen Jacob to be His own.
Israel to be His treasured possession. Maliwanag na nakasulat dito, mga kaibigan, na ang Israel ay pag-aari ng Panginoon. Kaya marami ang mga naniniwala na sa gera na kinakaharap ngayon ng Israel ay kayang-kaya nila ito. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, huwag na muna nating isali ang Biblia. Base lamang sa inyong mga research at sa inyong mga pagkakaalam, kung sakaling sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, sino kaya ang lamang sa dalawang bansang ito? Para sa inyong kaalaman, mga kaibigan, bibigyan ko kayo ng kaunting hint. Ang Israel ay kilala na bilang nuclear power. Marami silang mga nakaimbak na mga nuclear heads. At kung sakaling kung ano ang mangyari in the future, maaaring gamitin ito ng Israel para depensahan ang kanilang sarili. Gaya nga ng paulit-ulit na sinasabi ni Benjamin Netanyahu na we have the right to defend ourselves. At nagbigay nga ng direktang mensahe si Benjamin Netanyahu sa Iran. Ayon sa kanya, "You strike us, we will strike you." Palakpakan ang mga tao sa United Nations General Assembly. At ang bansang Iran, bagamat meron silang mga nuclear facilities, pero wala pa silang nuclear weapon. Kung baga, ongoing pa lamang ang kanilang mga pagmamanufacture ng mga nuclear weapon. At ang mga aircraft nito, hindi lahat, pero marami sa mga aircraft ng Iran ay noon pang 1960s hanggang 1970s at ito ay kapwa nagmula sa United States of America. Meron itong mga pangilang-ilang mga bago at ito ay nagmula sa Russia. Meron din silang air defense system, pero kilala sa buong mundo ang air defense system ng Israel at ng United States of America bilang advance. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang nuclear facilities ng Iran ay bilyon ang halaga? At sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran, isa sa mga hit list ng Israel ay ang pag-target sa mga nuclear facilities ng Iran. Pero hindi ito sinang-ayunan ng kasalukuyang Pangulo ng Amerika na si Joe Biden. Tutol siya sa plano ng Israel na targetin ang mga nuclear facilities ng Iran. Marami tuloy ang mga nagtatanong kung bakit ayaw ni Joe Biden na targetin ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran. Dahil kung magtatagumpay ang Iran sa kanilang nuclear facilities at paggawa ng mga nuclear weapon, ang Iran ay mabibilang na bilang isang nuclear power.
Pero alam nyo ba, mga kaibigan, na ang nagdaang administration ng Amerika na si Donald Trump, tumaas ang kilay ng maraming mga world leaders nang tahasang sinabi ni Donald Trump sa Israel na atakihin nito ang mga nuclear facilities ng Iran. Marami ang mga nagsasabi na nanggagalaiti sa galit ang Iran dahil sa sinabi ni Donald Trump. Minsan na ring na-link ang Iran sa di umano'y assassination plan laban kay Donald Trump. Ito ay napakalaking dagok para sa Iran dahil hindi pa man nakakabangon ang ekonomiya ng Iran bunsod ng napakaraming sanctions na ipinataw sa kanila ng Western countries. At kapag ginawa ng Israel ang advice ni Donald Trump, maaapektuhan nito ang bulsa ng Iran. Sinabi ito ni Donald Trump sa kasagsagan ng kanyang kampanya sa North Carolina. Noong may nagtanong sa kanya kung ano ang kanyang masasabi tungkol sa Iran, mabilis na nag-viral ang sagot ni Donald Trump dahil sinabi niya, ang ayaw ipatira ni Joe Biden na nuclear program ng Iran, yun ang dapat i-strike ng Israel. Binatikos ng husto ni Donald Trump si Joe Biden dahil ayon kay Joe Biden, noong tanungin siya kung nararapat ba na tirahin ng Israel ang nuclear program ng Iran, sinabi niya kasi na no. Ayon naman kay Donald Trump, isang napakalaking pagkakamali ang desisyon ni Joe Biden. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, sakali lang naman na umatake na ang Israel sa Iran, sang-ayon ba kayo na targetin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran? Now, talking about the ballistic missile na ginamit ng Iran pang-atake sa Israel, may kumalat na balita at isa sa mga nag-report nito ay ang The Sun. Dahil ibinalita nito na noong umatake ang Iran gamit ang ballistic missile sa Israel, ay mas marami pa ang namatay na Iranian kaysa sa Israel. Katunayan, walang namatay na Israelita kundi merong isang Palestinian sa West Bank ang nasawi at 12 naman ang sugatan sa Iran. Paano ito nangyari? Ayon sa balita, merong isang Iranian na babae ang nakasaksi sa pag-atake ng Iran sa Israel pero hindi na nagbigay ng pangalan para sa kanyang seguridad. Dahil noong umatake na ang Iran sa Israel, nako, nag-malfunction daw ito. At dahil dito, lima ang nasawi. Ito ay ayon sa The Sun. Nanghingi naman ng komento ang Iran tungkol sa pangyayaring ito, hindi nagbigay ng pahayag ang Iran. Ayon sa ulat ng The Sun, ang ginawang pag-atake ng Iran sa Israel gamit ang ballistic missiles nito ay nagkakahalaga ng 230 Million euro at walang Israelitang napaslang maliban sa isang Palestinian. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Maaaring ipaalam lamang ang inyong mga nalalaman dyan sa comment section at babasahin ko po iyan. By the way, mga kaibigan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pa-subscribe naman ng channel na ito para maging updated ka sa mga susunod pa nating mga uploads. At lubos-lubusin ko na rin, mga kaibigan, sa ating mga kababayang OFW na nasa Israel at Lebanon, mag-ingat po kayo dahil ang gyerang ito ay hindi na basta-basta. Malaki na po ito. Aming ipinagdadasal dito sa Pilipinas ang inyong kaligtasan. Naway bigyan kayo ng peace of mind at nasa ligtas na lugar sana kayo, mga kaibigan. At sa ating mga subscribers, maraming salamat sa inyo. Kung wala kayo, wala ang channel na ito. Ilang subscribers na lang, 100,000 na tayo. Salamat din sa ating mga silent viewers at sa ating mga bashers. Dahil sa inyong panunood ay napagpapatuloy natin ang ating feeding program dito sa isang isla sa aming lugar. Namimigay tayo ng mga pagkain sa mga bata sa isla, mga tsinelas, mga damit at iba pang mga kagamitan na kinakailangan ng ating mga kababayan na salat sa buhay. At kung nais nyo po na maging bahagi ng feeding program na ito, ay maaari nyo po kong kontakin sa aking email address na nakalagay sa description. Nandyan na rin ang aking GCash number. Huwag nyo naman sanang masamain. Yan ay kung gusto nyo lamang na maging bahagi ng feeding program na ito. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Thank you so much for watching. Saan man kayong dako naroroon sa mundo, mag-ingat po kayo. Goodbye!